Aasa pa rin ako. Aasahan ko pa rin ang pagbalik mo. Lolokohin ko pa rin ang sarili ko. Kasi nga, baka maisipan mong balikan ako. Aasa pa rin akong iisipin mo ang lahat kung paano mo kinuha ang loob ko, kung paano mo nagawang pasukin ang buhay ko. Aasa pa rin ako. Hindi ko papakinggan ang tao sa paligid ko, hindi ko napapakinggan ang sinasabi ng iba. Basta hihintayin ko pa rin ang iyong pagpapakita. Maniniwala pa rin ako sa mga binitawan mong pangako. Maghihintay pa rin ako dahil hindi ako naniniwala ang solusyon para maayos ako ay ang pagsuko. Panghahawakan ang mga pangako mo, kahit pa matagal ay maghihintay ako. Nandito lang ako. Nakaabang sa pagbalik mo, nasa pintuan mo lang ako, hinihintay ang pag-uwi mo. Isasarado ko man ang pinto ay hindi ko ito ikakandado upang madaling mabuksan oras na dumating ang araw ng pagbalik mo. Hindi uso sa akin ang salitang pagsuko. Alam mong hindi ako basta-basta sumusuko. Ipaglalaban ko ang tayo, kahit na wala kang balak ipanalo ako. Kahit umupo ka lang, kahit tumayo ka lang sa gilid ko, ayos lang. Basta ang mahalaga ay ang bumalik ka sa tabi ko. Ang mahalaga, magiging tayo pa rin hanggang dulo. Ang gusto ko lang ay sa akin ay umuwi ka. Ang gusto ko lang ay manatili ka. Nakahanda pa rin ang puso kong tanggapin ka. Yayakapin pa rin kita oras na magpakita. Hindi pa kita pinapalayas sa ating nabuong tahanan. Maaari ka pang bumalik at matulog sa ating higaan. Ayos lang na magabihan ka sa pag-uwi. Ayos lang na matagalan ka bago ka umuwi. Basta lang bumalik ka. Basta magpakita ka. Ayos lang na paghintayin mo ko. Kaya kong maghintay para lang sa'yo. Hindi ko pa sinasara ang pintuan ng puso dahil ikaw lang ang may hawak ng susi papasok sa puso ko. Hindi ako susuko. Hindi ako magsasawang hintayin ang pagbalik mo. Hindi ako mapapagod umunawa sa'yo. Basta ang mahalaga ay manatili ka sa tabi ko. Aasa pa rin ako na balang araw ay maisip mong mahal mo pa rin ako.